So hello guys, welcome to my video for today. So ito, gawa lang ako ulit ng ano, maikling video. So ang gagawin kong video about sa topic na kung ano yung husga or sinasabi ng mga hindi nakaranas na umanib sa Iglesia ni Cristo kapag nakapagpatayo sila at hindi pa napatayuan ng kapilya. So ito, based lang sa aking experience kasi ako talaga handog ako sa Iglesia ni Cristo na tiwalag nga lang ako. Pero kahit paano, andun pa rin naman yung aral ng Iglesia ni Cristo sa akin na ano, na-adapt ko pa rin. Hanggang ngayon na hindi ko pa rin naman nakakalimutan karamihan ng aral na natutunan ko sa nung ako ay Iglesia ni Cristo. Dati rin akong mangawit eh. So may share ko lang dati, nung mayroon akong, nung andun pa ako sa lokal namin, dun sa Nueva Ecija, um, alam nyo ba na nung hindi, dati kasi yung una ko pinagsasamba, naalala ko, hindi pa na, na construction, hindi pa nagawa, kundi parang bahay lang siya. Yung pader niya, plywood lang eh. Tsaka yung kalahati niya, yun, may ano naman, may simento naman. Tsaka simentado din naman sa loob, pero hindi siya yung ano, parang bahay lang siya na kapilya ng Iglesia ni Cristo. So, alam mo ba kung anong naririnig ko noon dati sa mga kakilala ko na hindi kaanib sa Iglesia ni Cristo, kung ano yung husga nila at sinasabi sa akin noon? Ang Iglesia ni Cristo daw ay may pinipili. Kasi bakit daw kami hindi napatayuan ng kapilya, napakatagal na panahon na hindi pa pinapatayuan ng bagong kapilya. Kasi yung iba daw nakikita nila, nakata napatayo, napatayuan naman nila ng baga, mga bagong kapilya, pero mga ano, pero bakit daw sa amin hindi? Kasi ang gaganda daw ng mga kapilya doon sa iba, sa amin hindi daw eh. So ibig sabihin, hindi daw patas ang Iglesia ni Cristo. Pero nung pero nung ano na yun, napatayuan na naman kami ng kapilya, naalala ko noon eh. Napatayuan naman kami ng kapilya, ang sabi naman sa akin ng iba, uh, to based in experience, so hindi ko naman nila lahat, meron lang talaga nagsabi. Ang sabi sa akin, sabi sa akin noon, hindi naman daw nakikita yan kung sa ano, <laughs> ang tawag nito, kung pinatayuan mo o sa ganda ng kapilya. Wala daw yan sa panlabas na anyo. Wala daw yan sa kung pinaganda mo yung tahanan ng Diyos na kapilya doon, kasi ang importante lang daw doon, sumasamba. Yun ang sabi sa akin eh. Kaya minsan pumasok sa isip ko, nung hindi napatayuan, sinasabi hindi patas ang I N C kasi hindi pa kayo pinatatayo ng kapilya. Inuuna yung iba, palakasan. Pero nung napatayuan na naman kami ng kapilya, ang sabi sa akin, wala daw sa ano, sa ganda ng kapilya yan. Nasa pag, nasa ano daw yan, nasa panalangin at pagsamba ng Panginoong, pagsamba sa Panginoong Diyos. Tama din naman yun, pero sa akin lang, yun lang talaga, napansin ko lang talaga sa mga, no, kapag na hindi ka pa napatayuan ng kapilya, yun yung mga sinasabi ng hindi nakaranas na maging kaanib sa Iglesia ni Cristo.
Pero ang hindi nila alam, yung mga yon hindi kasi kayang pagsabayin yan lahat ng ano ng Iglesia ni Cristo. Uh, ng tagapamahala noon kasi hindi pa naman ano eh. Pero ngayon, tingnan mo, halos sabay-sabay na lahat ng project, ang dami nilang ginagawang kapilya. Tsaka marami ng trabahador ang Iglesia ni Cristo, kaya yun lang talaga, pumasok lang sa isip ko noon. Talagang kuminsan, ang panghuhusga minsan nasa ano, magrabe din ang panghuhusga nila sa Iglesia ni Cristo kapag napatayo, pag hindi pa napatayuan ng bagong kapilya at pag napatayuan pa ng kapilya. Kasi ang ano naman talaga niyan, talagang magaling ang Iglesia ni Cristo, magaling ang sila sa humawak ng pera. Kagaya ng mga sinabi ko nga sa inyo, na masinop sila sa paghawak ng abuloy ng mga kaanib sa Iglesia ni Cristo, pasalamat, mga handugan, at saka kaya nagkakaroon ng mga ganyang kapilya ngayon. Kaya yung mga nagsasabi noon at mga nagsasabi na hindi patas yung Iglesia ni Cristo, ngayon tingnan yung Iglesia ni Cristo, sunod-sunod yung mga project nila, ang dami nilang ginagawa. Kasi kung titingnan mo naman, kung yung bahay nga na, yung sarili mo nga bahay napapaganda natin, iniisip natin kung paano mapaganda, how about pa kaya yung tahanan ng Diyos? Hindi ba natin, ano yun, isipin kung paano rin yung pagandahin na maging kaaya-aya? Kasi kaya nga tayo binigyan ng biniyayaan ng Panginoong Diyos ng kalusugan, ng katawan, ng buhay, at kakayahan na magtrabaho upang magamit ito na hindi lang pansa-, sa ating pansarili, kundi pati rin sa pananampalataya, pagsamba sa Panginoong, kay sa Panginoong Hesukristo. Na yun naman talaga yung tama na maghandog tayo, mag-abuloy, na naayon sa nasa Biblia. Pero yung abuloy yan at saka handugan ng Iglesia, walang sapilitan yan. Talagang kusang loob yan na binibigay ng mga kapatid sa Iglesia ni Cristo upang magamit sa pagpapatayo ng kapilya at ng ano, ng maayos na kapilya para sa mga kaanib sa Iglesia ni Cristo. At dyan din ako bumilib ng husto dahil napakasinop talaga nila pagdating sa pera, lalong-lalo na ang tagapamahalang pangkalahatan, ang kapatid na Eduardo B. Manalo. So hanggang dyan lang aking video for today guys. Maraming salamat guys.